Sunod-sunod na rebelasyon ang lumalabas ngayon laban sa maybahay ng Pangulo na si First Lady Liza Araneta Marcos. Ayon sa dating Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na si Atty. Vic Rodriguez, isang lisangang umano sa posisyon sa gobyerno na ibinigay ni First Lady Liza Araneta Marcos sa kanya noon.
It's all about appointments.
She was really behind the appointments. She was the power behind the appointments.
I was given a list of those wishing to be appointed to specific positions in the government. And what I found revolting then was the list involves the many revenue-generating offices of the government.
Kabilang sa tinutukoy ni Rodriguez ang Bureau of Customs, PCSO, PAGCOR at BIR, ang mga ahensya ng gobyerno kung saan direktang dumadaloy ang pera ng mamamayan. Ilang pangalan din mula sa nasabing listahan ng First Lady ang ibinunyag ng dating ES.
Hindi dapat ilagay yung mga taong yun eh.
Can you mention some?
I already mentioned.
Si Mel Robles.
Yeah, si Mel Robles.
Kasama Doon?
Ako talagang ayaw ko. Alam ni Pangulong Marcos, si Michael Ma.
Si Michael Ma.
Tama ka.
Ayaw ko rin ilagay yun.
Michael Ma, Wow.
Alam nila yun at nasa akin ang listahan.
Sinong hindi makakaalala sa nag-viral na video ng birthday greetings ng First Lady sa General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office na si Mel Robles, kung saan naging tanyag ang salitang milyonaryo.
Hi, Mel! Or should I say Milyonaryo? Just wanted to wish you a happy 60th birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babago muli para maging milyonaryo.
Matatandaang sentro ng kontrobersya ang PCSO dahil sa sunod-sunod na pagkakasungkit ng lone bettors sa jackpot prize. Sa totoo lang, mahigit 2.4 billion pesos ang napanalunan sa loob lamang ng 11 lotto games simula Disyembre 2023 hanggang Enero 2024. Samantala, isang leak video conversation din sa pagitan ni Liza Marcos at Social Secretary Bianca Zobel ang kumalat kamakailan kaugnay sa umano'y extraction sa Turkey na itinuturing na may kaugnayan sa floating status ng ilang Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAFP officials. Ang kwento, nanghingi ng tulong ang First Lady para sa kaibigan nitong si Francis Chua na nais kunin na sapilitan ang anak na nasa Turkey. Ngunit dahil hindi raw nakiisa ang nooy ISAFP chief, kaya ito nawala sa posisyon. Narito naman ang leak audio ni Zobel na inilabas ng kilalang political vlogger na si Maharlika.
Liz, hi. Sorry to bother you, but I just got a call from Thor, and they're a bit concerned because they've gotten an order daw that the chief of ISAFP is supposed to be changed by Tuesday, and there are people that are out to do some extraction. If it's possible to just keep the ISAFP as is daw para hindi Magulo yung extraction kasi 2 weeks pa yata.
Nauna nang itinanggi ng First Lady na sangkot siya sa pagtatalaga ng mga government official na siyang trabaho ng Pangulo.
I have nothing to do with ISAFP. I don't know the people involved. I have nothing to do with appointments. I leave that up to my husband. And if I find out that somebody's using my name, I shall tell my husband not to appoint you.
Sinabi naman ni Rodriguez na mahihirapan ang Marcos administration na itanggi ang bagay na ito, lalo't hindi lamang siya ang nakakaalam patungkol rito.
And mahirapan sila na sabihin yan ay hindi naganap because I know this for a fact. This is one of the many reasons bakit napag-initan itong napakahusay na opisyal na ito.
Floating to, ah. Floating.
Ano ito?
2 years
Decorated official at talagang mahusay na opisyal ito ng AFP. Naglilingkod ito ng tapat and just a few months into office as head ng ISAFP, siya ay rinelieve ng walang kahit anong dahilan, walang kahit anong paliwanag. And since then, ang taong ito, ang opisyal na ito ay floating.
Si Brigadier General Marceliano Teofilo ay pinalitan bilang ISAFP chief noong Oktubre sa kasagsagan ng kontrobersya ng mga appointment resignations at dismissal sa umpisa pa lamang ng Marcos administration. Kabilang na nga rin dito sina Rodriguez, dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles at dating Commission on Audit Chair Jose Calida.